Siyempre may bisita tayo mga idol. Ito yung katrabaho natin ng mga idol. At yon mga idol, magandang magandang tanghali sa ating lahat mga idol. At ipakilala ko na sa inyo kung sino yung panauhing pandangal natin ngayong araw na to. Yo! Pinapakilala ko na! Si... So ayun mga idol, andito na naman kami at nagtipon-tipon nga po ang mga Team Harvest dito sa may uh, ilalim ng tulay na ito mga idol. At uh, tayo po ay uh, magluto at uh, kakain dahil uh, magkakaroon po kami ng uh, kunting uh, pagtitipon-tipon at uh, yun, nagsasama po yung mga Team Harvest. At uh, makikita nyo lahat kung sino po yung mga Team Harvest na kasama natin ngayon. Tara, tingnan natin mga idol. Mga idol, ito yung uh, uh, babalik kagabi pala eh. Dito kami natulog mga idol. Naglatag lang kami ng mga tawag doon, parang duyan dyan. At dyan na kami natulog mga idol. Ang sarap ng uh, uh, tulog namin dito dahil uh, malamig ang uh, hangin, simoy ng hangin na humahampas dito papunta dito mga idol. Talagang preskong presko mga idol. Ayan na, nag-ihaw kami. Ito kami nag-ihaw. Tapos yun na, i-prepare namin yung uh, pagkain namin. Yun. At ito, mga Team Harvest natin mga ito mga idol. Grabe. Dami namin. Idol, ito yung uh, banner namin ng Team Harvest. At ito, ito naman po yung aming cook, si Das Magutom. Yung Team Harvest. Marami po. Yung mga galing po yung Changhua, yung si Ron Vlog. Ron Vlog. Pare. Eh, Ron Vlog pala yan. Si Ron Vlog. Ito naman si, ano, si Daniel Vlog. Si Das Magutom. Kasama namin na sila Jong. Jong's T V. Yan yung mga kasama natin sa Team Harvest. Si, uh, ito naman si Master Friends. Master Friends! Say hello to my uh, fans. Yun. Yun. Tapos si ano naman yan, si C J Rivas yung sa likod. Si Ryzen Vlog, yan, mga malalayo po yung mga yan. Oo. Ayan naman si ating uh, pinakakuya dito mga idol, no. Talagang uh, walang kapaguran yan. Pagdating sa fishing adventure mga idol, talagang mapapabilib ka talaga yan. Ah, ito yung mga bago natin kasama mga idol, si uh, ba, uh, Bay Cesar. No. Iyon, talaga. At ito naman si Nads T V, galing din sa malayo. Isang oras siguro ang biyahe nila. At ito naman ang ating uh, kaibigan din, si Birador Vlog. Yun, na pinaka-pogi din na kasama natin dito. At syempre, Erking Gayem, Erking T V mga idol. Yun. Tara, kain tayo mga idol. At uh, tayo, kami gutom na gutom na. Salamat po. Siyempre may bisita tayo mga idol. Ito yung katrabaho natin ng mga idol. Hindi pa siya nagba-vlog pero balak niya lang uh, mag-join sa amin mga idol. At, oo, para dumami po tayo mga idol. Anong pangalan ng vlog mo pag sakaling ano?
Wala pa eh, wala pa.
Wala pa, pinag-iisipan pa lang daw idol mga idol. At abangan niyo po. Yun. Tara, kain tayo mga idol. At yun nga po, at magpipicture po kami. At pupunta ako dun sa harap mga idol at magpipicture kami para sa aming uh, photo, ano, ano ba, mga grupo ng Team Harvest. Yan po yung mga Team Harvest mga idol. Ayun. At yan nga po, pinipicturean na po kami mga idol. Yan na, mga idol. Tingnan natin kung maganda ang kuha natin mga idol, no? Talagang kinukuhanan kami mga idol. Yan. Maganda siguro yung kuha ko dyan mga idol. Tingnan natin. Poging-pogi si Erking dyan, oh.
Oh? Oh?
Uh,
Nakikita mga photogenic dito eh. Ayun! Okay.
Yun mga kasama natin mga idol, yan.
Recent Vlogs! Yo!
Uh,
Yo! Yo! Team Harvest! Yo!
Ron.
Yo!
Ano na naman tayo eh, parang parang ah.
Para sa pagkain. Yo!
Ayan, take two po yun kasi ano, team ha. Team seven. Ulitin mo!
Nagkamali ka na.
Ulitin mo.
Wala ba viewers?
At yun mga idol, magandang magandang tanghali sa ating lahat mga idol. At ito na ang pagkakataon at ito na ang time para na dumating para magsama-sama ang Team Harvest, no? At ipakilala ko na sa inyo kung sino yung panauhing pandangal natin ngayong araw na to. Walang iba po!
Yun!
Pinakasikat to! Talaga, kagabi pa to. Uh, talagang binabanggit ko to mga idol. May yan, pero pogi.
Yun!
Sa mga viewers natin sa Team Harvest, ito po, pinapakilala ko na si Master Fred!
Yun! Yun! Yun!
Yan na!
So yan mga master, ah, maraming maraming salamat po sa ano, sa nabuong team namin na ito, Mike. <laughs> Sa nabuong team namin mga master, uh, Team Harvest po. Uh, thank you so much for uh, uh, joining us uh, this uh, program. Uh, thank you everyone. Salamat po sa ating mga kasama dito mga uh, dahil nagtipon-tipon din mga buong uh, Team uh, Harvest po.
Yo!
Dahil matagal na mga dahil matagal na nga pinagplanuhan to na sama-sama kami.
Oh! Team Harvest!
Eh ito yung araw na ano na na na, na nagkataon na sama-sama kayo mga master dahil seven seven yun, di ba?
Nagkataon.
July seven, seven seven, lagi sa
Pero, Master, pwede mag-request.
Yes.
Sana hindi lang ito yung una natin pagkakataon. Dapat monthly may may event na ganito monthly.
Oh! Ayan mga master at
Monthly, dapat may event na ganito. No. Monthly.
Ayan mga master, at isa-isa natin yung mga ano, mga kasama natin. Unahin natin yung sa dulo.
Yeah.
Kaya yan, ano pangalan natin?
Daniel. Daniel Vlog, idol.
Si Daniel Vlog.
Next. Lance T V, idol.
Nads T V.
Yes, magutom! Siyempre, kay Erking T V.
Ayun. Recent Vlog sa Pupogi. Yo! Meron Vlog. Let's go.
Ayun, ito yung ating partner mga master.
Yeah.
Ating uh, Team Harvest.
Team Harvest. Yo!
Mga master, parang master.
Yo, C J Rivas T V! Yung iyong lingkod, kung wala kayo sa channel ko, wag na. Wala namang kwenta yung mga live ko, mga vlog ko. Yo! Oh, next.
At saka isaling nyo na si Jong T V dyan, ang saling pusa sa team.
Okay!
One Vlogs lang, mga idol.
Yan,
Isa.
Isa.
Ang iyong kuya na hindi tumatanda. So ayun mga master, siyempre. Ah, ano ba?
Dol, okay na, Dol. Kuya Rodel T V.
Kuya Rodel. Si Ron Vlog. Ayan, si Ron Vlog yung ating uh, maglilid atang prayer ngayon. <laughs> Sino mag-lead pa rin?
Kaya Rodel. Kaya Rodel daw eh.
Ano?
Yan ah.
So mag-lead lang pa ng prayer mga master bago tayo kakain.
Okay. Uh, at yun, uh, andito na naman po kami, Panginoon. At uh, nagtipon-tipon po kami, lahat po ng Team Harvest, para po uh, <clears throat> magkaroon po ng pagka uh, kilakilala sa bawat isa sa amin, Panginoon. At salamat po sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin, Lord. At uh, sana po, gabayan mo po kami sa araw-araw namin uh, gagawin sa aming pagbablog. Sana po uh, wala pong masamang mangyari sa amin. At kami po ay uh, uh, handa pong uh, uh, tuparin po ang aming pangarap para din po sa aming pamilya, mga uh, Panginoon. So, Panginoon, lagi po kaming uh, uh, nagpapasalamat sa inyo, Panginoon. Kung hindi po dahil po sa inyo, ay hindi po namin naabot ang aming uh, pinapangarap na maging isang uh, uh, mabuting vlogger dito sa bansang Taiwan. Uh, gawin din po sa mga pamilya namin sa Pilipinas, eh, huwag niyo na po, huwag niyo po silang pabayaan, Panginoon. Uh, yan po, Panginoon. Salamat, salamat po. Ito po inihiling ko sa ngalan ng ating Panginoon si Kristo. Amen.
Amen. Yo! Yo! Team Harvest po! Kain, kain na, kain, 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 kain,
Kain na. Kain na. Kain na. Oh. Nak nakalive mo yan? Ito.
At yan mga idol, kakain po kami sa ano, uh, ang sarap ng ating uh, ulam, oh. Grabe. The Team Harvest, uh, talagang uh, nagtitipon-tipon ang Team Harvest ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Kung hindi dahil po sa inyo mga idol, eh, wala din po kami dito mga idol, no? Yun. Salamat po. Ayun. Kain tayo mga idol. Kain po tayo mga idol. Tara, ang sarap ng kain oh, mga idol. Uy. Ito. Napakalaki nito oh. Talagang nakakarami nito. Si Ron Vlog. <laughs> Idol, kain ka lang dyan. Ayun, si, grabe oh. Nakakuha. Ay, sarap ng papaitan ba yan, Dol? Uy, sus, talaga ng nakakatakam-takam mga idol oh.
Master Russell, bumili ka, ipapaitan.
Wow. Uy, yung sauce pa lang talaga oh.
Oo, ganito, meron yan.
Yung sauce pa lang oh.
Master Reason pa. Linggo-linggo yan ng papaitan.
Yun oh. Yung mga kasama natin talagang.
Plastic, plastic.
Saka na, kain na. Wala mga idol, kain mo tayo. Kain muna kami mga idol at uh, tayo ay uh, magpakabusog. Sa ganun eh.
Kamay, kamay.
Grabe ano. Oh. Yun.
Plastic, plastic.
Hindi, mas mo na ka.
Ha? Kaya naman sir.
Oh, kain na. Ayan si Master oh.
Mga idol, thank you so much.
Oo.
Yan, pasensya na kasi walang kakuha po tayo.
Oo.
Wala kasi tayo mga ano, mga mga nakapundo pa ng mga salita.
<laughs>
Kaya bigla kasi mga master, pasensya na.
Oo. <laughs>
Kain.
<clears throat> Ha? Eh, kay, kay ano naman? Kay meron doon. Catherine naman. Catherine, salita ka, Catherine, salita ka naman, oh.
Ayun, ayun sa'yo pa, ino.
Oh. Yan, yan po ang ating uh, baba, oh. <laughs> Kasama sa <laughs> cameraman. Hindi ba siya? Cameraman po yun ng Team Harvest. <laughs> Di ba? Oh, si Kuya. Yan ang uh, kuya namin na hindi kalabaw lang, ang may kasabihan, <laughs> kalabaw lang tumatanda mga idol. <laughs>
Oh, parang yung ano, ito na yung
Kain lang sila mga idol. Oh.
Wala, pre.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo. Kakain na rin po ako mga idol.
Ayun, sa
Uh,
Gusto mo ba magpakilala pa ako?
sige, magpakilala ka.
Ayun.
Ito na, magpapakilala na ang ating
C J Rivas po, C J Rivas T V po. Kung wala ka pa sa channel ko, wag na. Wag mo na, wala namang kwenta ang mga vlog ko at mga video ko. Kung nasa channel na kita, udi wow. <laughs>
<laughs> Woo, yun! C J Rivas uh, on the house. Okay, thank you. At ito na nga mga idol. Tapos na kaming kumain mga idol. Pero meron pang isa na hindi pa tapos. Idol, hindi ka pa tapos? Uy, sarap na sarap talaga yung ating idol. Sarap kasi yung luto mga idol. Grabe. Oh, papaitan, adobo, at saka yung inihaw na ano, liempo. Ay, sarap talaga. At yun mga idol, pagkatapos nga ng uh, aming uh, program at saka pagtitipon-tipon ay pumunta kami dito sa may, ayan na, Taichung uh, na ano, uh, may nakasulat na Taichung dito. Ang ganda ng uh, area dito mga idol, oh. Makikita nyo sa baba, eh, may ilog din po siya doon sa baba. Okay. At dito na siguro magtatapos ang aming uh, uh, pagtitipon-tipon mga idol. At kami po yung magpipicture-picture. At paalam mga idol. Hanggang sa muli mga idol. Uh, see you on my next vlog. Thank you. Bye. Uwi na kami. Bye-bye.